Are you excited to eat cake, guys? Hot cake?
Yeah, we are waiting.
Hello mga madam! Welcome again sa channel, YouTube channel ko, ang Turkish Filipina Gokhana YouTube channel. So for today's video ay nagluluto pala ako ng hot cake, trying hard mga madam, at wala yang kulay kasi nga hindi ako nakakita ng food coloring sa market dito. So ayan na, fast forward, nakaluto na ako at nilalagyan ko lang yan ng margarine. Pati margarine dito mga madam, hindi maalat. Ewan ko bakit gano'n, napaka-plain. So ayan, binadbaran ko siya ng ganyan. Spread yung ano, margarine nila at yung white sugar. So ayan, fast forward mga madam, after naming mag-snack niyan ay pupunta pala kami sa park at doon namin hintayin yung brother-in-law ko. So ayan, naglalakad na kami papuntang park. Yung building na yan mga madam, pupunta kayo dyan pag Turkish national kayo para magpatulong na makahanap ng trabaho at tutulungan naman kayo kung saan na field kayo. So, 'di ba, ang ganda. So, yan yung mga grape leaves lang madam sa tabi-tabi, 'di ba? Ang gandang tingnan, napaka-fresh. So, yan palagi ang daanan namin papunta sa sentro mga madam. So, ayan sa nakikita nyo, 'di ba? Yan yung palaging nasa vlog ko. Yung garden na yan mga madam. Iba't ibang kulay ng mga rosas mga madam. Grabe, sobrang hilig sila sa flowers dito. Kung makikita nyo lang, lahat ng bahay meron ganyan. So yan pala mga madam ay parang DepEd dito sa province namin. Kung saan nagre-report yung mga teachers dito sa probinsya kasi nasa sentro kami ng province. So ayan, naglalakad na kami papunta sa park. So ayan pala may nadaanan kaming nagtitinda ng fresh fruits. Ayan, galing yan sa bakuran lang nila at bumili kami para may pasalubong at ibibigay namin kay Abla. So Abla pala madam yung tawag sa big sister sa Turkey, o di ba? Sa Turkish na language. So ayan mga madam, pag pinatikim kami sa nagtitinda, so sobrang tamis niya kasi doon na siya sa ano niya. Doon na nahinog. Alam mo yung naging ripe na siya sa ano niya. So ayan, fast forward na sa park na kami. So naglalaro-laro muna si Yusuf habang inihintay namin yung amja niya. Amja naman mga madam is uncle.
uncle niya sa Turkey. So ayan, fast forward, nandito na pala yung brother-in-law ko. So papunta na kami niyan sa bahay nila. So ayan, nag enjoy nga si Yusuf ng kausap yung amca niya. At tinatry niya talagang mag-speak ng Turkey, mga madam. So natutuwa naman ako sa anak ko kasi madali siyang nakaka-catch up sa Turkish language. So ayan, meron naman akong natutunan, konti lang, pero inshallah matuto din ako kasi bago pa lang kami dito, mga madam, sa Turkey, sa bansang Turkey. So sa lahat pala ng bago sa channel ko na nanonood, comment naman kayo mga madam or anong mga itatanong niyo sa akin for this country. Inshallah masasagot ko, mga madam. So comment down below, mga madam, at thank you for watching. Tapos yun pala, maiba tayo, mga madam. Ayan na yung pinakasentro niya. So dyan dadaan yung mga bus kung saan na ano, saan kayo pupunta sa sentro, dyan dito talaga ang main road sa province. So ayan, ang ganda ng mga bahay nila, mga madam, 'di ba? So ayan, so gusto kasi ni Abla or ni big sister ng hindi big sister, pangalawang kapatid ng asawa ko, na palagi kami sa bahay nila. Siyempre, namimiss nila palagi si Yusuf kasi wala nang baby sa bahay nila. So, ayan, napaka-star na naman, nagpaka-star na naman yung anak ko sa ano, bahay ng hala niya. Ang hala pala, madam, is tawag ng kapatid na babae ng baba ni Yusuf. So, ano siya, pangalawang kapatid ng asawa ko kasi yung asawa ko is panganay. So, ang tawag ni Yusuf doon is hala. So, sa ano naman, sa other side, sa akin, ang tawag naman nila sa akin is yenge. Sa mga anak ng kapatid ng asawa ko, mga madam. So, ayan, napaka ano, welcoming naman ng abla ko. Saka open-minded siya, kaya gustong-gusto ko. Alam niya nagvi-video ako at nagba-vlog, kaya napaka-supportive niya sa akin. So, natutuwa naman ako. So, andyan pala yung bahay nila, madam. Yan, nakikita nyo. Diyan kami palagi nakapupunta. At titingnan ko kung ano na nangyari sa lemongrass na tinanim ko. Oh my God. At yung sayote. So, yung sayote parang 50-50, pero yung lemongrass, natuwa ako sa result, mga madam, kasi inalagaan din ng abla ko at ni ano, Abi. Abi pala ang tawag, madam, ang tawag ko sa ano, asawa ng kapatid ng Ano ba yun? Asawa ng kapatid ng asawa ko. Oh, hindi ba kayo nalilito, madam? Ang ibig sabihin ng abi is brother. So, sobrang lakas pala ng ulan, madam. So, pinarating lang talaga kami at nakatulog ako dyan kasi nga sobrang lamig. So, hinayaan lang naman ako ng asawa ko at siya nagbabantay sa anak namin. So, ayan, after umulan, ganyan na yung weather, mga madam. May paunti-unti na lang na patak. So, ayan, si Yusuf naglalaro. Wala lahat yung mga ano niya kasi nag-study kasi kinabukasan may school sila. Ayan, inom tayo ng coffee, madam. Coffee pala sa Turkey is kahve. Kahve içiyoruz. İçiyorum. İçiyorum. So, drinking coffee, ganyan. So, fast forward, mga madam, pauwi na pala kami. So, ayan. Nakasalubong pa kami ng pulis. Akala ko, maano kami. Kami yung ano, may problema kasi nasa front seat si Yusuf, eh, yung bata, bawal sa front seat. Tapos pinatago pa namin si Yusuf, di naman pala. May hinahanap silang location kasi may narinig silang ano yun, putok ng baril. Ewan ko, basta yun yung ano ng asawa ko, sabi niya. So, nandito na kami sa tunnel na always nakikita niyo sa vlog ko. So, ayan, pauwi na kami ng bahay at inaantok na si Yusuf niyan, mga madam. So, sa lahat ng mga nanonood sa vlog ko, thank you very much for watching, mga madam. Tsaka kung may gusto kayong itanong about Turkish o may mga BF kayo or may gusto kayong malaman sa bansang Turkey, magtanong lang kayo, comment down below, mga madam. So, babush, mga madam, nasa bahay na pala kami niyan. So, thank you for watching. Babush.